Bakit ako pa, Steve? Sa dami ng kilala mong dalaga, bakit ako pang may isa ng Christy?
Nasa iyo yung hinahanap ko sa isang babae. Yung may paninindigan. Hinarap mo mag-isang pagpapalaki kay Christy. Matapang ka magdesisyon.
Hindi kami kinasal ni Frank. Isang pagkakamali ang nangyari sa amin. Dala ng kabataan. Pinuhay ko si Christy kahit na ayaw niyang panindigan. Ang kinatatakot ko lang, baka naman sa bandang huli, pag nagkakaunawaan na tayo, baka naman isumbat mo lang sa akin lahat yan.
Pinapasok ko ito na dilat ang aking mga mata. Alam kong ginagawa ko. Mahal kita at mahal ko ang iyong anak.
Blowout mo to, no? Na-promote ka daw sa LA ang Post.
<laughs>
Congratulations.
Thank you.
Akala ko ba sa restaurant tayo kakain? Yung pala, gagawa ka ng sarili mong restaurant. Creative director ka talaga.
Maraming tao sa restaurant. At least dito, tayong dalawa lang. Andiyan pa yung favorite music mo na favorite ko rin. <laughs> Odette, I'm very honest with my intentions. Ikaw ang babaeng hinahanap ko.
Hindi pa tayo masyadong magkakilala. <laughs> Ilan ba kami sa buhay mo? Baka naman pansamantala lang yung nararamdaman mo.
Dalawa lang ang babae sa buhay ko. Ikaw at ang mama. Nakita kong paghihirap niya ng palakihin kami dalawa ni Willie. Mula nung mamatay ang papa. Pinanindigan niya ang buhayin kami ng marangal.
Hindi kaya nakikita mo lang ang sarili mo kay Christy at sa akin ang iyong mama. Pag-aralan na muna nating mabuti.
Miss, I'm sorry, I didn't see you there.
Bulag!
Ikaw?
Ikaw din.
Eh, ba't ka kasi nandyan?
Kasi nandiyan lang naman yung bahay ko. Kaya ako nandito.
Teka lang, yan ang bahay mo? Small world. Eh, teka lang, kung yan ang bahay mo, bakit parang papunta ka dito?
Kasi wala kang t-shirt eh. Bawal kasi yung walang t-shirt dito sa subdivision.
Meron bang ginagawang masama ang abs ko sa'yo?
Papansin eh.
Ah, so gusto mo yung nakikita mo?
Oh. Hindi. Ikaw feeling na ayoko niyan.
Kung ayaw mo, bakit nandito ka pa?
Makakaisa rin ako sa'yo. Tito. Hmm? Tanda mo na huwag kang feelingero.
You're welcome.
Che!
15 minutes na lang. Naku, wala pa si Paul. Anong ginagawa mo?
Nagdarasal ko na sana manalo ka, no?
Nako, ipagdasal mo na sana dumating na si Pablo, no?
Dumating na rin sana si Paul!
Diyos ko, nasaan na ba si Paul? Pare, feeling ko mananalo ko eh. Anong ginagawa mo?
Kapag kasi hindi dumating si Paul, matatalo ka. At least nakita ka man lang maganda sa TV, di ba?
Ako naman eh, ba't wala pa naman kasi si Paul eh? Anong gagawin natin? Anong oras na ba?
O basta sa akin ka lang titingin, ha? Kapag A ang sagot, kikembot ako ng ganyan sa kaliwa.
Kaliwa.
Kapag B, sa kanan.
Pag C?
Eh di sa harapan, so pag C ang sagot, C lang ako ng C.
Eh pag D, pag D, pag D,
Pag D, eh di...
O, mga contestants ba kayo, ha? O, ready na ba kayo mga contestants? O, kayo audience, ready na ba kayo? Kapag pumalakpak ako, papalakpak din kayong lahat. Naiintindihan niyo ba? Palakpak!
Ang daming
Siguro ang laki ng binabayaran nila sa Meralco, no?
Kayo, ano?
A, B, C, D.
D.
Okay? C, C, D.
Paul! Si Paul! Paul!
Ikaw talaga. Pinapanervous mo ako, ah.
Eh, si Lola kasi gustong sumama.
Sama ako! Halika nga dito, Paul. Halika dito. Yung usapan natin, ha? Pag nanalo tayo, hati tayo sa premyo, ha?
Oo, 50-50 at pagkatapos nun, wag mo na akong kukulitin, ha?
Oo naman, ano? Pag nanalo tayo, hindi na kita kailangan. Promise!
Andoy, Andoy, Andoy! Ano ka ba? Ready mo na yung mga contestants mo. Mag-umpisa na tayo. Last cup na. Dali! Let's go! Let's go!
Oh, mga contestants, ready, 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 ready!
Good luck! Good luck sa inyong dalawa!
Lola, easy lang kayo yung puso niyo, ha?
Good luck! Oo!
Sa sobrang tension.
Hoy, hoy! Ano ba kayo? Ilang beses ko ba sasabihin na kailangan pahirapan yung mga questions? Yan mga researchers natin para wala mga utak. Puro sa isa yung video kumukuha ng mga information. Kaya tuloy mga host natin stretch ng stretch. Tuloy, parati tayo nag-overtime. Parati tayo pinapadala ng memo sa taas. This is the last time I'm gonna say this. Kailangan pahirapan yung mga questions. Naintindihan niyo ako? Ano ginagawa mo dito? Doon sa kabilang studio. Balik! Let's go, let's go, let's start the show!